Hello Pushers! At welcome to Push Now. Nakasama ko ulit ang Boyband P H. At ang mga kuya ay sasamahan ng baby boy nila para ma-meet ang kanyang paulit-ulit na namang sinasabi na crush niyang si Kisses.
Yes! Excited na si Neil!
Um,
Boys, kaway kayo, boys! Kinikilig, oh.
wait lang ha. Tatawagin ko lang, dito tayo sa labas.
Ulit, ulit. Yan na, yan na, yan na. Ano sabihin mo, Niel? Ano sabihin mo? Ba't ka kinakabahan?
Oh. Shoot ko lang ulit.
Bro! What's up, bro? Yo, yo. What's up, what's up, what's up? Congrats, bro. Congrats. Congrats. Basta na, ano, ano, ano mga nangyayari? Busy? Di, mas busy kayo.
Um, Neil.
Yan na.
Oh, ayan, yung.
Eh!
Eto na, oh.
Hello! How are you? How are you?
Ah, eto na ulit.
How are you? How are you? How are you?
Eto na ulit.
Congrats, congrats, congrats. Tapos tayo, tapos na. Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa.
Ba't nauna kayong bumeso kaysa sa bunso niyo?
Save, save the best for last! Save the best for last!
Dito kayo, hali kayo.
Yan, tapos si Niel lang eh.
Hindi, di ba kasi si bilang mga baby boy niyo to, di ba?
Si Bunso.
Bunso eh, di ba sobrang, di ba forever paulit-ulit na crush na si
Oh!
Hindi nagbabago.
But,
Oo nga, todo suporta talaga yung si Niel.
May bubuking ka ba? May bubuking ba kayo kay Niel tungkol kay Kisses?
Hindi, si Niel kasi talagang pag-uwi pa lang.
tutok na tutok kaya siya sa...
Oo, inaabangan niya talaga.
Sa... Yun yung last night of P B B.
Talaga?
Oo, oh, tutok na tutok yan.
May pinagselosan ba si Niel?
Si Hindi ko alam. Meron ba, Niel?
Neil?
Ba't ka nagtatago dito ka?
Huwag ka magtago.
Wala.
Minsan. Ay, nagtatago sa isa.
Ha?
Oy!
Minsan? Kanino? Kay Marco?
Ha?
Kay Marco o dito? Nagselos ka ba dito?
Hindi, hindi.
Nagselos ka dito? Ay, hindi. Hindi nagselos kayo.
Bakit sila?
Oo, kaibigan.
Kay Marco. Pag, pag nakikita mo si Kisses na umiiyak dati, anong nafe-feel mo? Yung sinasabi niyang, hindi ako gusto ng gusto ko.
Siyempre, nalulungkot din ako kasi.
Sinasabi. Oy! Hey!
Kasi alam kong feeling na, sir, yun, yung feeling na hindi ka gusto ng crush.
Oh!
Bakit? Hindi ka ba crush na crush mo? Oo, oh, dati.
Yo!
Ah, dati.
Ah.
Pero, paano ngayon?
Iba na ngayon eh. Parang ano na eh.
Si ano ba si Kisses ba na pag-uusapan niyo minsan? Pag, pag,
Oo naman.
Siya!
halimbawa, ang dami niyong out of town, di ba?
Mm. Siya kasi nag-open siya sa pag nag mag nag mag mag-I G siya, tingin.
Mm.
May nakita siyang picture ni ano, si Kisses, sabi niya, ganda ni Kisses.
Twitter nakikita niya. Sisigaw pa siya minsan ng kisses out of nowhere.
Oo.
Oh my God.
<laughs> Ay, nahiya na siya.
Oh, Kisses, anong masasabi mo?
Um,
O, syempre, ang awkward naman kay Kisses naman sa girl, di ba? Syempre sa booking feeling siya, di ba?
Natouch lang po ako. Never.
Super ano, super humble lang kasi talaga to si Kisses. Sabi niya kanina, hindi niya daw may ina-expect na may magkaka-crush sa kanya.
Why not?
Anong reaction mo? Sabi niya, hindi niya ina-expect na may magkaka-crush sa kanya.
Like him.
Like you. Wow, like you.
Uwe!
Wow.
O, yung mga kuya niyo, o, yung mga kuya.
Yan!
O, i-build up niyo si Niel. Go. Build up niyo si Niel.
Hindi dapat stand straight. Yan. Yan!
In behalf of Niel, obviously, ganda-ganda naman ni Kisses, so obviously, you know, there are guys who will like you, and that's one of our brother, Bunso.
Mabait, mabait ba si Niel?
Sobra! Sobra.
Stand straight.
Urong ka nga doon, Niel. Nahihirapan yung nagsushoot sa atin. Ayan. O, di ba mabait?
Iyong, oh, natin na.
Okay.
Pali Palikero ba?
Caring, loving.
Hindi naman. Sa mga out of town, wala. Behave.
Good boy and good boy.
Good boy, okay. O, i-good luck mo sila kasi magpa-perform sila sa showtime.
Thank you.
Thank you.
Ay! Isang sample daw. Kasi sample na naman siya ng somebody. Oh, di huwag ka magtago.
Oh,
Game.
Somebody, somebody, oh, somebody, somebody, oh.
What? Hinarana ka ng boyband P H? My God, alam mo bang, hindi mo kasi alam sold, kasi nasa loob ka ng bahay, super sold out, yan, sobra silang ginaganyan ng mga fans, kasi dumog sila forever, saan sila pumunta.
Napakaswerte ko po.
At saka ang bongga number one sa Mix, number one sa sa M O R ng Somebody ngayon.
I'm so lucky.
At kinanta nila live for you.
I'm so lucky. Thank you.
Wala bang, wala bang, ano, wala bang congratulations dyan, Niel?
Thank you, thank you.
O, isa pa daw ulit. Isa pa daw, isa pa daw congrats kay Niel.
Ah, ah,
Niel, congrats to Beso.
Congrats mo.
Ah, congrats.
Uy, never, never ending beso, huh?
Okay, oh, good luck na sa boys Kisses kasi kakanta sila.
Thank you. Thank you.
You're gonna do well. I know that.
Thank you, Miss Darla. Alam mo ba, napasaya ko ngayon si Neil?
Thank you,
Super fans. Sobra. Palagi. Thank you.
Thank you po.
Thank you! Push now na!